Yes, good morning. Yes, kasaka, ito. Ito tayo sa bukid. Hindi pa kasi nakukuha yung palay namin eh. Susurvey ko. Tingnan natin kung makakadali nga. Baha na eh. Tingnan. Ayan oh. Oh, yung dinadaanan ko, ayan oh. Oh, ayan, dito. Hindi na makaani nga. Kaya nag-uumang na lang ng pantay. Marami isda eh. Oh. Okay, pupunta. Wala, hindi tayo mababasa. Bumili na ako ng kapote na hanggang dibdib. Oh, may na marami ba nang huli? Huli din? Ha? Ah, eh, kalalim pa pala. Hindi pa bumabaw?
Lumalim pa po, konti.
Patay. Sige, pupunta muna ako doon. Ayan, lumalalim pa raw. Anak ng kamatis. Dito po kasi sa sitwasyon na ganito, yung tubig na ganyan, eh po pwede pa po yung hauler dyan, saka harvester na makadaan. Ang problema doon sa bukid, yung palay, eh halos lagpas na sa kalahati, hindi pa naman nakalubog. Pagka inano ng harvester, pag ikot noon, sasama na sa blower. Hindi na po papasok, tatapon lang sa lupa, sayang. Kaya hinihintay namin bumabaw. Sana naman bumabaw. Pero sabi, lumalim pa raw ng konti. Huwag lang lalakas na masyado yung ulan. Susurvive pa. Mga nakalitaw pa naman yung mga palay. Yung ibang palay nakalitaw pa. Oh, ayan. Oh. Pero kalalim na ng tubig ah. Oh. Hanggang ano na. Hanggang binti ko na. Dito yan, sa daanan. Oh, nakalitaw pa naman yung mga palay dyan, oh. Oh, sige, mamaya i-update ko kayo. Sige. Ako yung mga dapa eh. Oh, ciao muna, ciao. Ciao.